Listen up, yo. Linya Linya Show. Listen up, yo. Linya Linya Show.
Listen, listen up, yo. The Linya Linya Show bumabalik every week. Parang yo-yo. Sa office, sa condo, sa FX, sa kanto.
Kumusta naman? Kumusta ang FlipTop ngayon?
Ayos naman, man. Tuloy-tuloy pa rin. Kahit anong akala ng lahat, tuloy-tuloy pa rin. Ayun, man, 13 years ko na itong ginagawa.
Hmm.
Minsan ang bilis, minsan ang tagal.
<laughs>
Ang isang makulit is, lagi ako nasa weird position, man, na ano eh, na syempre ako yung nasa pinaka thick of it, di ba? Pero lahat ng ka-interact kong tao is wala silang idea. So alam mo yun, so parang mapa tao sa daan or close friend or ano, naiintindihan ko naman at gets ko naman na wala naman talagang, maliban kung super fan ka, wala naman talagang sumusunod ng trabaho ko ng ano eh, ng araw-araw talaga eh. Pero lagi ako nasa weird position ipaliwanag kung ano yung nangyayari.
Mm. Mm.
Kasi syempre kapag yung tao magtanong sa akin, lagi silang may preconceived notion, meron silang misconception, meron silang ano, parang meron silang mga tanong na, alam mo yun, parang 12 years ago pa lang nasagot na yun or nangyari na yun na <laughs> hindi sila updated. Tas, mahirap kasi ano eh, alam mo yun, isang tao lang ako eh. And sa solitary viewpoint ko, sa solitary experience ko is every day, <laughs> alam mo yun, araw-araw akong kinukulit ng lahat ng tao mapa-online or in person.
Mm. Hmm, mm.
Kukulitin ako ng ano, ng kung ano-anong bagay na para sa akin parang, man, nasa internet na nga eh. <laughs> Parang, <laughs> kaya mo naman i-update sarili mo eh.
<laughs>
Hindi naman to ano eh, hindi naman to once a year lang na, 'di ba, hindi mo naabutan yung season 2. 'Di ba, parang o kung ano man, parang na, isang pindot lang, yo.
Mm.
Isang pindot lang sa cellphone mo. Makakahanap mo yung page namin. Siguro mga 5 scroll down lang, medyo ma-update mo na yung ano eh. Ano yung mga recent na kaganapan eh. Pero and as much as ano, parang yun nga, parang nabanggit ko kanina, kung yari, komportable ako sa mga taong komportable ako. Hindi rin ako masyado mahilig sa maraming tao at sa tao in general.
Hmm.
Parang, so, nagiging ano siya eh, parang double whammy siya sa akin. <laughs> Parang ayokong kinukulit ako. Tapos parang, alam mo yun, at nangyari siya, man. Nangyari talaga siya na the worst of times, kukulitin ako ng tao na parang, yo, parang di mo ba nakikita?
Hmm.
Parang may ginagawa ako na obviously hindi ko kayang tugunan yan, hindi ko kayang gampanan o sagutin. At yun yung buhay ko <laughs> for 13 years.
<laughs>
Medyo ano, medyo hassle. Ayan, pag, alam mo yun, parang Mamaya, paglabas ko, tatanungin ako ng mama dyan, parang, "Sir, wala na bang battle?" Tapos parang motherfucker, di ba? Parang, 13 years na, twice a week na may battle. 13 years, yo. Anong tinatanong mo, wala, kailan ba huling beses mo manood ng battle? <laughs> Parang, isang pindot mo lang, mga ilang pindot mo lang ng cellphone, malalaman mo may battle, at may battle ulit na parating, at may battle ulit next week. At parang ano eh. Pero naiintindihan ko, gets ko na ano eh, na, alam mo yun, parang Pinoy small talk yun minsan, pero, eh, nakakapagod siya, man.
Nagigets ko kung bakit ka nagbibisyo. <laughs> Kailangan mo yan, kailangan mo yan.
Kailangan talaga. Oo. Kundi baka may pinatay na ako. <laughs>
Parang kanina lang naglalakad kami ni Arik dyan, bumubuelo na yung isang taga-PBA na magtanong sa'yo eh.
Oo.
Gumaganon na eh. Gusto niya nang tanongin eh, kailan yung next na battle eh.
Oo.
<laughs> Parang tinignan ko na na masama eh, huwag ka na magtanong.
Oo. I mean, ang hirap eh, di ba? Parang,
Kasi ano rin eh, no, ayaw mo rin siyang ma-misinterpret na hindi ka grateful sa mga taong ano.
oo, yun talaga, yun talaga.
Pero at the same time, naturally, makukulitan ka sa mga tao na paulit-ulit kang dinudot at gano'n.
Oo. I mean, kunyari, di ba, parang, for example, tas, ano pa, yung isa ko pang ano, eh, matagal ko nang ina-analyze, man, eh. Actually, at correct me if I'm wrong, no? Pero feeling ko sa napakaraming profession sa mundo, yung battle MCs or hip-hop characters or enthusiasts, pati stand-up comedians ang pinakalugi pagdating sa ano, everyday interactions sa mga tao. Kasi lagi kong ina-analyze, eh, parang tangina. Yung mga PBA player, hindi naman, I mean, siguro nakukulitan din sila once in a while, no? Pero for the most part, medyo hindi mo sila kukulitin kasi takot mo lang eh, di ba? Laki nila eh.
<laughs>
Tapos kung female celebrity naman, kunyari si Ann Curtis, medyo mahihiya ka dahil ayaw mong ma-viral na ikaw yung nambastos kay Ann Curtis. Pero kapag ano, yan, kapag stand-up comedian, o wag muna tayo sa battle rap. Kahit stand-up comedian pa lang, di ba? Parang, "Oy, putang ina, si Ryan Rems, putang ina, patawa ka naman." Di ba? Tapos gaganunin ka.
Oo.
Yung, na, ewan ko eh, parang nawawala yung ano eh, nawawala yung manners at decency ng tao pagdating sa comedians at sa battle MCs. Feeling ko, kaya sa MMA fighters, hindi mo naman kayang gawin yun sa MMA fighter, di ba?
Oo nga, tama.
Na parang isa sa pinaka-pet peeve ko sa pagdating sa hip-hop, di ba? Yung mga tao na non-hip-hop people, tas gaganon sa'yo, parang, "Uy, yo, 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 yo!" Di ba? Parang, ano yun eh, I mean, sige nga, una sa lahat, subukan mo yung gawin sa harapan ng negro. Di ba? Kung hindi ka ba masapak, di ba? Parang makakita ka ng negro, parang, "Hey, yo, what's up, man?" Parang gaganunin mo na, gets ko, sige, humor ng Pinoy yun, pero, di ba, parang, kaya mo bang lumapit sa MMA fighter na parang, "Uy, MMA, oh," tas, oh, ano, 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 parang gaganon-ganon ka, di ba?
<laughs>
Parang, hindi naman eh. But for some reason, ayan, battle rappers at stand-up comedians, parang feeling ko sila yung nakakatanggap ng brunt ng gano'n ng mga tao eh, na parang, una sa lahat, sample, sample, tapos parang, "Tanga na ikaw, ano ba trabaho mo? Pa-sample naman dyan." Di ba?
<laughs>
Puta, karpentero ka, pahingi naman bahay, di ba?
<laughs>
Pakita mo naman ako ng construction ngayon na ngayon na, di ba? Habang nagiinom tayo. Wala akong pakialam sa well-being mo. Wala akong pakialam sa pakiramdam mo kung long day ka. Ano trabaho mo? Oh, lawyer ka? O, pahingi naman consultation.
Hmm.
Dentista ko, patingin naman, <laughs> di ba? Parang, alam mo yun, na mga bagay na gets ko, man. Gets ko na kung bakit hindi naiintindihan agad ng karamihang tao. Tapos, and on the flip side, ako yung nakakasalo ng ganong brunt. Pero syempre, hindi naman siguro masama ano no na parang humingi ng additional courtesy, consideration at ano.
Hmm, mm, mm.
Kasi ano talaga, man, like in the worst of positions, may gumaganon pa rin sa akin, man. Like alam mo yun, parang kaya eto isa lang to sa napakaraming dark na halimbawa. Meron akong pamangkin, man, nagpakamatay. Nagbigti siya sa bahay namin. Pero wala na ako sa bahay na yun. Actually, ano eh, bumukod na ako dun sa bahay na yun. Syempre, pagpunta mo dun, syempre, tawag kayo ng ano, police, ambulansya. Syempre, ang pinaka, ano, as expected, wasak ka, di ba? Wasak ka, maiiyak ka, man.
Mhm.
Ay, nagbigti yung pamangkin mo eh.
Mm.
Pagdating ng police, uy, si Idol pala to eh, kilala ko to eh. I mean, sabihin niyo sa akin kung ako ba yung kupal na tao at masungit na tao or mas posible pa talagang maraming hindi nakakapagbigay ng konsiderasyon man lang.
Hmm. Konsiderasyon talaga yung term, eh, 'no?
Oo.
Parang ano ba 'yan, magkaroon naman kayo ng courtesy na hindi kung ano yung napapanood niyo sa realidad, ayan din yung nangyayari sa tao, 'no?
Mm. Mm. Oo.
So parang, eh, well, yan talaga, 'no?
Mm.
Yan ang Pinoy. I mean, 'di ba?
Oo.
Nakikita natin yung mabubuting katangian pero lumalabas din talaga yung mga ganyang ugali natin na sana, no, maano na rin natin, makorek na rin, no?
Mm. Na tingin ko naman karamihan ng mga taong yun kapag binigyan mo sila ng oras mag-reflect, mapapaisip sila na, "Oo nga 'no, medyo mali ko nga yun."
Mm.
So, pag ano 'di ba, i-analyze natin saan ba yung problema dun, it's ano, eh, parang yun nga, eh, parang nagiging suspension of manners and decency. Na kung ano man 'di ba, sige sabihin na natin nasu-suspend man yung manners at decency mo for flattering reasons such as fandom.
Mm. Hmm.
Pero 'di ba, medyo ano pa rin 'di ba, marami rin diyan, eh, sa kunyari parang kung babae ako 'di ba, medyo mas madali mo naman intindihin na parang, "Oo nga 'no, medyo mali pala yung ano, yung ganito ganyang approach," 'di ba? So ayun, minsan medyo naiinggit din ako sa ibang celeb na parang una sa lahat yung ibang celeb kasi is, alam mo yun, parang yun talaga ginusto nila, eh.
Hmm. Mm, mm.
Ako ginusto ko lang naman mag-hip-hop, eh.
Mm, mm.
Hindi ko naman ginustong sumikat, eh.
Hmm.
Recognition is way different from fame, 'di ba? At recognition para sa mismong ginawa ko, wala naman atang may ayaw ng ganun.
Hmm, mm.
Pero yung para kulitin ka na parang, 'di ba na, "Oy, putang ina yung referee, oh.
Mm.
Eh, ayan si referee, oh, mag-ano ka naman, mag-host ka naman."
Hmm. Mm, mm.
'Di ba na parang Parang hindi ko na nga hinabol yun, tas hindi mo pa inintindi yung ginawa ko, yung pinaghirapan ng career ko, 'di ba? Para mong sinabing ano eh, 'di ba, na, "Uy, si Michael Jordan, 'di ba yan yung kalbo?" 'Di ba parang gano'n na obviously hindi naman ako Michael Jordan level, pero yung mga parallelisms na ano, na mga analogy na naiisip ko kapag ano, kapag nagre-reflect ako sa mga gano'ng bagay at medyo araw-araw ko siya iniisip eh, kasi yun nga eh, araw-araw rin ako kinukulit, tas magigilty rin ako sa ano, sa inasal ko na parang pagkatapos parang tangina, hindi dapat ako sumagot ng gano'n.
Hmm. Mm. Hmm. Hmm.
Pero at the same time, putang ina ng putang ina yan, no? 'Di ba? Parang tas parang medyo gano'n, nag-oscillate lang yung ano ko eh, yung pakiramdam ko sa gano'n eh.
<laughs>
With the aim of ano, 'di ba, parang constant self-improvement. Siyempre parang sana kaya ko maging mas mabait.
Mm.
At lahat ng tao, 'di ba? Parang gano'n.
Hmm. <laughs> Siguro baka kaya ka philo, eh, kaya para maintindihan mo 'tong mga 'to.
Ewan ko eh. Oo nga eh. Sinira ata ako ng philo eh.
Kaya parang gusto ko lang tanungin kung ano, eh, do you consider yourself as an overthinker?
<laughs> Hindi naman, paano ba? Hindi siguro kasi baka yung ibang overthinker is yung talagang ano extreme end of the spectrum ah. Yung mga ano na hindi na nakakakilos dahil sa ganun.
Yung sa stunt ng
Eh as much as I think parang tingin ko gusto kong isipin na mas madalas pa rin akong gumalaw, 'di ba? Parang at parang medyo kita naman yun sa efforts ko or sa kung ano man, 'di ba?
Yeah. Mm.
Na so in that sense baka hindi.
Mm.
Baka regular eh, gusto ko isipin is ano eh, kung ano yung kaya kong isipin, kaya dapat isipin ng lahat ng tao yun eh. If anything, baka fast thinker ako.
Mm.
At gets kung hindi kaya ng lahat ng tao yun. Pero yung, alam mo yun, yung parang yung logical steps, kunyari yung kahit sa mismong paliwanag ko pa lang ng ano, nung yung pulis na nag-attempt sa suicide, di ba? Na parang, man, kahit pinaka-tangang tao, parang maiintindihan nila logically speaking na, oo nga no, medyo mali ata yung ganun, di ba?
Hmm. Mm.
So,
And siguro ano, eh, meron din siguro tayong expectation naman sa mga ibang tao, 'no? Parang pwede mo rin siyang tignan kasi na kaya rin tayo napipikon sa kanila dahil ine-expect natin na dapat naiintindihan na nila 'to. 'Di ba? Hindi siya parang magulat ka kung tinatanggap na natin na, ay, normal lang yung ganong kilos niya.
Oo.
So, parang kanina nabanggit mo, 'di ba, parang fame and recognition. So parang sa fame kasi parang nag-uumapaw talaga, eh, no? Nag-uumapaw, eh. Kasi kita ng lahat, kilala ka na lahat, ikaw yung figure na nakikita nila.
Oo. Mm.
Nag-iiba yung mga battle rappers, ikaw <laughs> nandiyan ka lagi eh. Di ba?
Mm.
Pero ikaw, do you feel like yung sa recognition part, kung umaapaw yung sa fame, nasa ang level yung recognition sa tingin mo sa ginagawa mo?
Hmm.
I mean, ano naman, marami naman siguro nakakaintindi at eternally grateful ako para sa ganun. Bukod doon, ano na rin eh, siguro sa edad ko na rin, parang wala na rin akong pake. In a way, eh, alam mo yun, parang ready na rin ako na parang, sige, bahala ka, puta ano mo, kahit anong isipin mo sa ginagawa ko. It's been like that since day one, parang <laughs> hindi na ako ano eh, parang, hindi na siya para ano yun, hindi na siya para problemahin pa dahil kahit problem, di ba, pag-isipan ko yan o hindi, kailangan ko pa rin problemahin yung araw-araw na trabaho at yung task bukas at yung task next week at yung kailangan kong habulin na ganito, yung kailangan kong ayusin na ganito, ayusin na household appliance.
<laughs> Siguro ako ano, Aric, ano, sa tagal na ng FlipTop din, at clear kung ano yung nagagawa ano, sa iba't ibang aspect, no? Pero ikaw, ano yung pinaka, for you, parang ano yung pinakamalaking impact na nagagawa ng FlipTop?
Baka ang pinaka-fair na sagot dyan is, una sa lahat yung naitulong niya sa buhay ng mga MCs at sa hip-hop at large. Pero sa mismong buhay ng MCs, tingin ko mauuna ata yan over hip-hop at large, no? Secondary na lang yung hip-hop at large. Pero sa buhay ng mga MCs, para sa napakarami sa amin na, alam mo yun, parang may passion na ang gusto lang is ma-appreciate. Basically, di ba, kung ano man yung skill level mo is, ito yung passion ko, sana maintindihan mo at sana ma-appreciate mo, sana mabigyan mo ng value, sana marinig mo, sana maano mo na may boses rin kami. Yung doon pa lang, man, parang siguro yun yung isa sa pinaka okay na epekto niya.
Ako yung napipick up ko talaga sa'yo, sabi mo nga, parang marami naman na dyang magaling eh. Pero nakakreate ka ng platform na nag-amplify nitong mga nung talent nila na mas nakita ng iba.
Oo.
And it comes from ano eh, the entire concept, yung dugot pawis na dinedicate mo para sa craft na to, para ma-present siya in the best way and form possible.
Oo.
Yun yung naging tulay ano, para sa maraming mga performers na to, artists na to, na makita yung galing nila, no.
Oo.
And yun na eh, ako parang non-stop din yung evolution nung kahit na parang nakastick ka sa pinaka ito ang concept na to ng FlipTop, ano, pero parang hindi rin tumigil over the years sa pag-stretch ng pwedeng experiment, di ba, ganyan.
Oo, oo. Mismo, mismo.
Kahit nag-pandemic na, nag-style, nakagawa pa rin ng ganito.
Styles, oo.
Ano eh, yung ramdam ko pa rin na yung gutom pa rin at gigil para, ano nga eh, yun nga, para ma-showcase tong art form na to at makita mo rin ikaw, ma-witness mo, no, bilang isang big fan nitong art form na to na makita ko hanggang saan siya mararating.
Oo. Pero don't get it wrong, ah. Oh, may gigil pa rin at minsan may ano pa rin, pero medyo weathered na rin talaga ako. <laughs> Kahit sino ba naman sa inyo, I mean, gaano karaming tao tumatagal ng 13 years sa trabaho nila, di ba? So, hindi ko naman sinasabing titigil na ako, pero sulitin nyo habang nandito pa ako kasi sana minsan rin nakakapagod talaga, men.
<laughs>
Parang minsan talaga, parang sarap na rin na ano, di ba?
Every week parang yo-yo.
Parang I'm out of here.
Sa office, sa condo, sa FX, sa kanto. Walang pinipili basta pili Pilipino. Listen, listen up, yo. The Linya Linya Show, humahalik sa'yo chick parang ex mo. Sa teres, sa banyo, sa kitchen, sa kwarto.